Ayan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Ngayon, i-update natin itong si Rusi Flex one two five natin. Ngayong twenty twenty-five, bali one year na siya. So ngayon, may magandang nangyari dito dahil bumalik na yung kanyang speed sensor. So nung ginagamit natin last week, nagulat ako dahil uh, gumagana na ulit itong kanyang speed sensor dito. So makikita rin natin doon sa kanyang uh, panel gauge. So mamaya ite-testing natin mamayang gabi para kita-kita yung kanyang speed meter na gumagana na talaga. So sa tingin ko, ang naging dahilan nun, nung madalas na umuulan, siguro nabasa yung loob niya, napasukan sa loob itong, kasi may mga wiring yan dito, o yung mga sakit niya sa loob, baka napasukan ng tubig. Yun siguro yung nag-cause ng pagmamalfunction ng kanyang speed meter. So ngayon, uh, papasok na yung summer, wala na yung ganong ulan, siguro natuyo na. Kaya bumalik na, pati yung busina niya gumagana na rin, hindi na nawawala. Ang isasuggest ko na lang, siguro bumili kayo ng, ng motor cover dito. Lalo na kung wala kayong garahe sa bahay, ay bilhan nyo para kung sakaling maulan, hindi siya mapapasukan ng tubig. Pero hindi pa rin natin maiwasan kung talagang uh, nabiyahe kayo eh, umuulan, hindi man siguro gaanong mapapasukan. Maliban na lang talaga yung naka-stock siya sa labas, tas umuulan, mabilis pumasok yung tubig. So ayan, pakita ko sa inyo yung video. Stay tuned tayo. Magandang gabi mga kapatid. Ngayon mag-update tayo dito kay Rusi Flex one two five. Napansin ko dito, bumalik na yung kanyang speedometer. Gumagana na ulit. Kasi nung pinaandar ko siya, bumalik na. Nagtaka din ako. So sa tingin ko, nag-grounded lang to nung ano, tag-ulan. Kasi nung nag-umpisa yung nagloko nung uh, last year pa nung tag-ulan. So ngayon, tag-araw na, bumalik na siya. Tuloy-tuloy na. So siguro nabasa lang o nag-ground lang sa loob. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo yung kanyang andar. No, ayan o. So makikita nyo naman, gumagana na siya. So accurate na yung takbo, yung speed meter niya. So all goods pa rin. Tapos yung busina, bumalik na rin. Ayan o. Oh. May busina na rin siya, hindi na nawawala. Dati nagloloko din. So yun lang talaga yung possibility na dahilan nung tag-ulan, nabasa talaga siya. Tapos lagi ko pang kinakarwas. Kaya ngayon, iingatan ko na siya. Hindi ko na masyadong babasain to para hindi masira. Mamaya matuluyan na talaga na hindi na siya gumana. So ngayon, all good siya mga kapatid. Talagang Hindi na tumitigil yung speed meter niya, tuloy-tuloy na yung andar. Ayan o, makita nyo, takbo niya. Pauwi na tayo ngayon ng Bocaue. Nandito na tayo sa may bandang N L E X. Akit ng tulay. So, ayan lang yung ating uh, update dito sa Rusi Flex one two five. So, all goods pa rin. One year na. So, ingatan nyo lang na mabasa talaga ng tuluyan o yung talagang matinding basa ng ulan. Dahil baka mangyari din sa inyo to, yung na-experience ko na nagloloko yung kanyang uh, yung speed sensor niya. Kailangan lang talaga matuyo siya. So ngayon, wala nang ulan, hindi masyadong nababasa, kaya bumalik na talaga yung kanyang speed sensor. So all goods. So yun lang mga kapatid, maraming salamat sa panonood. God bless and stay safe always.